Hey guys, for today's video ay samahan nyo nga ni po pala kami sa buhay namin dito sa probinsya. Magluluto nga ni po pala kami ng ginataang sitaw para sa aming pang-ulam. At ngayong araw nga rin nga po pala ipasusukatan na namin si Angela para sa kanyang pustiso. Maaga-maaga nga ni po pala ay nagpunta kami ni na Ate Piri doon sa kanilang palayan at kami nga po pala ay nagpitas sa rin mga sitaw. Nakakatuwa nga lamang nga ni po pala, tingnan nyo naman nga po at napakarami nga po pala naming napitas ngayon. Bali pa apat na pitas na nga po pala namin ari ngayon ng sitaw, pero ari nga po pala yung pinakamarami namin napitas. Nung nakaraang pitas nga ho pala namin, nakaisang bundle nga lamang nga po pala kami, pero ngayon nga ni po pala nakadalawang bundle kami. Pagkarating nga ni po pala namin dito sa may bahay nila ay diyan nga ni po pala at pinagpipilian na namin ari mga sitaw. Inahiwalay nga ni po pala namin dito yung may mga sira nga ni po pala mga sitaw. Nagtulong-tulong na nga rin nga po pala ako dito sa paglilinis nga ni po pala ng mga sitaw para mabigyan tayo ng reject ni Ate Pirit. Aroy ah. Ay tingnan nyo naman nga ni po pala din si Usang, inapakatingnan nga ni nga ho ng tudo anong sitaw kung may uod nga ni. Dali-dali na nga rin nga po pala kami dito sa paghihiwalay nga ni po pala na rin mga sitaw at gawa nga ni po palang abenta pa namin ari. 20 pesos nga ni po pala ang isang tali at 25 piraso naman nga po pala ang laman ng isang tali. Kaya kung gusto nyo nga ni po palang bumili ng sitaw ay dini na nga ni po pala kay Ate Pirit. Ay tingnan nyo naman nga ni po pala din aring manok na ari ay pasalibuy-buy nga ni po pala sa aming inapagagawa din. Abay pag naimot nga ni ako din sa mga manok na ari, paglalaho ko ari sa alutuin namin mamaya, aroy ah. At pagkatapos nga ni po pala namin matali lahat ng mga sitaw ay diyan nga ni po pala at lumakad na rin kami para maibenta na aring mga sitaw. Pinaglalagay na nga rin nga po pala namin aring mga sitaw din sa tricycle para kami makagaor na. Abay tingnan nyo naman nga ni nga ho at magabinta nga lamang nga ho pala kami ng sitaw ay barkadahan pa nga ni, aroy ah. Dini nga ni po pala kami dumayo ng pagbebenta sa may pabundok at alam namin nga ho maraming mabili dini. Unang alok pa lamang nga ho pala namin ari ay tingnan nyo naman nga ni po pala at may bumili nga ni po pala agad. Wari ko'y swerte ang pabakuna na damit ni Angela at tingnan nyo naman nga ni po pala dalawa kaagad ang bumili dini. Abay kaya pala barkadahan kami dini sa pagbebenta ng sitaw ay may purpose pala. Abay may pa-cashier at seller pa nga ni dini, aroy ah. Ay din nga ni at pagkatapos nga po pala namin di makapagbenta ay di lumakad na nga rin nga po pala kami pauwi. Medyo may natira pa nga ni po pala mga sitaw na hindi nga po pala namin nabenta at adali na nga lamang daw nga po pala ni Ate Pirit sa bayan. At fast forward at pagkarating nga po pala namin din sa may bahay nila ay pinaghihimay na nga po pala namin ari mga reject na sitaw. Medyo madami-dami nga rin nga po pala mga sitaw na natira din kaya yung iba nga ni po pala ay agulayin namin. Akala nga ho namin ay natulungan nga ho kami dito ni Angela sa paghimay para doon sa aming agulayin. Abay nagahimay nga ni at abinta nga daw niya nga ho mamaya, abaw ah. Ay ano na nga ni aring batang ari at inagawa na nga ho si Ate Pirit na pagbibinta ng sitaw, aroy ah. At habang naghihimay pa nga ni po pala doon sinausang ng sitaw, ayan nga ni po pala tagbiak na ako dito ng niyog. Para makapagsimula na nga rin nga po pala ako sa pagkakayod ng niyog. Dahil ginatan sitaw nga ni po pala yung alutuin namin ngayon ay kailangan nga ni po pala yun ng gata. May nakuha pa nga ni po pala ako dito ng tubo din nga po pala sa aking biniak na niyog. Ano pagkakasarapan din nga ho na rin at medyo matamis-tamis nga ni po pala ari. Naalala ko nga ni po pala ng mga bata pa nga ho kami kapag nga ho si mamay nagabiak nga ho ng niyog tas nga ho may tubo ay di agawa naman din nga ho kami magkakapatid. Abay tubo nga lamang nga ho yun ng niyog ay agawa na nga ni aroy. At bukod na nga ni po pala muna diyan sa pulong at ayan nga ni po pala tagsimula na ako din ni magkayod. Nagdupong na nga rin nga po pala dito si Angela ng apoy. Sabi ko nga ni po pala diyan kay Angela ay dini na magdupong sa labas at dini nga pala kami magaluto. Abay tingnan niyo naman nga ni po pala din si Angela, tagalalandi pa nga ho din sa apoy at tingnan nyo naman nga ni at inapag-ihaw pa nga ni nga ho yung buto nga ho ng sitaw, waroy ah. At tag-ihaw nga rin nga po pala din ng dalawang piraso nga ho ng saging. Si Usang na nga po pala nagpaga nga po pala na rin kinayod ko na niyo. At pagkatapos nga pala namin maintindi lahat ng mga agamitin at ayan na nga ni po pala at magasimula na kami din sa pagluluto. Ay din nga ni at pinasigaan ko na nga po pala din kay Angela ari nga po palang kawali. At tumainit-init na nga po pala din yung kawali ay sabi ko nga ni po pala din kay Usang ay ilagay na nga po pala aring mantika. Ay sabi nga ni po pala ni Usang at ni Angela sa akin ay sila nga daw nga ho pala yung magaluto na rin pang ulam namin. Ay sabi ko man din nga ho sa kanila ay siya sige pagbigyan ng walang ligalig garoy ah. At tumainit-init na nga ni po pala diyan yung kawali, ayan nga ni po pala tilagay na nga po pala dito ni Angela yung bawang. At tumagisa-gisa na nga po pala ng kaunti yung bawang, ayan nga ni po pala tilagay na dito yung sibuyas. Ay diyon nga ni at tinalo-halo nga lamang nga po pala rin sibuyas at bawang para hindi nga po pala masunog. At tumagisa-gisa na nga po pala diyan yung bawang at sibuyas, inilagay na nga rin nga po pala nila dini ari nga po palang sitaw na hinimay namin. Yung ibang inatawag nga po pala namin dini sa sitaw dini sa amin sa Mindoro ay kibal. Kaya sitaw na nga lamang nga po pala yung inasabi ko dini sa aking vlog ay para nga po pala maintindihan natin. Naks naman, ngani naman, aroy ah. Ay diyon nga ni at para nga ho magkalasa aring inaluto natin, inilagay na nga po pala dito ni Usa ng asin at paminta. At pagkatapos ay inilagay na nga rin nga po pala dini ari nga po palang padalawang gata. Naalala ko nga ni kapag nga ho nabili si mama nga ho ng sitaw ay lagi nga hong garna yung inaluto namin. Dini nga ni nga ho sa amin sa bahay ay mahilig nga ho talaga sa mga ginataan nga po pala mga ulam. Kaya kung mapapansin nyo nga po pala sa aming mga vlog ay mahilig nga po pala kami magluto nga po pala ng may mga ginataan. Kaya kahit araw-arawin pa nga ho namin ang pag-ulam nga ho ng ginataan nga ho na ulam ay hindi nga ho kami mag-asawa. Kung sa ano baga nga ho ay nasanay na nga ho kami dahil nga ho lagi yun ang inaulam namin din sa aming bahay. At no medyo malambot-lambot na nga ni po pala rin sitaw ay nilagay na nga rin nga po pala namin din ari nga po palang kakanggata. Ipinalagay na nga rin nga po pala dito ni Ate Pirit ari nga po palang pinirito nilang isda. Konting minuto na nga lamang nga po pala na rin pagpapakulo ay pwede na nga po pala rin hanguin. At ari na nga ni po pala yung inaluto namin na ginataang sitaw na may isda. Medyo lampas alas 12 na nga rin nga po pala kami ng tanghali natapos sa pagluluto kaya medyo magutom na nga rin nga po pala. Naghain na nga rin nga po pala kami din sa may labas para din nga po pala kami makakain. Medyo mainit-init nga ni nga kumain doon sa loob kaya din nga lamang nga po pala kami kumain sa labas at medyo malakas nga ni po pala yung hangin. Abay parini na nga ho pala kayo din sa amin at sabayan nyo na nga po pala kami din kumain. Abay mukhang mapaparami pa nga ho yata kami ng kain din at tingnan nyo naman nga ni yung kaldero at paubos na nga ni yung kanin. Aroy, sobrang simple nga lamang nga po pala ring ulam namin ngayon pananghalian pero anong pagkakasarap nga ni at tauban din nga ho din ng isang kaldero. At fast forward, bandang alas 4 na nga ho pala ng hapon, ayan nga ni po pala tagpunta na kami din sa may bayan. Dahil ngayon nga ni po pala ipapasukatan na nga po pala namin din si Angela ng kanyang pustiso. Hindi nga po pala namin inasabi nga po pala kay Angela na papasukatan na nga po pala namin siya ngayon na para sa pustiso niya. Hindi nga po pala namin inasabi kay Angela na papapustisuhan ko na nga po pala siya para makita nga po pala namin kung ano nga po palang reaksyon niya. Pero ang alam niya nga lamang nga po pala magpa-adjust nga lamang nga po pala ako ng brace pero hindi nga po pala yun yung pakay namin dini. At nung sinabi ko nga ni po pala na papapustisuhan ko na siya, itingnan niyo naman nga ni po pala at anong kilig man din nga ni.
Abay, kitang-kita man din nga ho din sa mukha nga ho ni Angela na tuwang-tuwa ngani siya. Naalala ko ngani po pala yung sinabi nga po pala ni Angela nung naandun nga po pala kami kina Usang. Abay, nagpa-order nga ho sa akin ng fake pustiso doon nga po pala sa Shopee. Dahil may nakita ngani po pala siya doon sa kanyang kaklase na may nabibili nga daw nga ho ng gayon ay gusto nga din daw niya nga ho. Medyo matagal-tagal na nga rin nga po pala nagaparinig nga ho yan sa akin na gusto nga daw niya nga ho ng pustiso. At rin na ngani at deserve na deserve nga ho ni Angela ng bagong pustiso para nga po pala siya makangiti na na maganda. Pinasukatan nga lamang nga po pala namin siya ngayon at sa isang araw nga po pala mabalik kami dini para takiran na siya. Sobrang nakakatuwa nga lamang nga ho talaga si Angela at talaga naman nga ho deserve niya yung mga ganitong bagay. Sobrang simple nga lamang nga po pala ring regalo ko para kay Angela pero alam ko na magugustuhan niya ari. For sure, sobrang saya na nga ho lalo ni Angela kapag nga ho meron na siya talaga ng ngipin. Kaya abangan nyo nga po pala sunod namin vlog kapag nga po pala atakiran na si Angela ng kanyang pustiso. At pagkatapos nga po pala namin doon sa may clinic, ayan ngani po pala tagpunta kami din sa may bilihan nga po pala ng fishballan. Nag-request ngani po pala rin dalawa na rin na bumili nga daw nga ho kami ng fishball at kikiam. Ay siya, pagbigyan ng kikiam at fishball ng walang ligalig, aray ah. At pagkatapos nga po pala namin makabili, ay di lumakad naman nga po pala kami din sa may aming church. Magalinis ngani po pala kami dini at gawa ngani po palang bukas ay may pagsamba ngani po pala kami. Pagkapasok nga po pala namin dini sa loob nga po pala na aming simbahan, ayan ngani po pala at pinagbubuksan ko muna dini aring mga bintana. Nagwalis na nga rin nga po pala ako dini at medyo marami nga rin nga po pala dini mga galbo. Tapos si Usang naman ngani po pala dini ay nagamap na ngani po pala ng sahig. Pagkatapos nga po pala ni Usang na mamap nga po pala rin kabilang sahig, ayan ngani po pala at pinag-aayos na namin aring mga bangko. Pagkatapos ngani po pala namin di makapag-ayos ng bangko, ayan ngani po pala at naghugas na dito si Angela ng mga baso at ako naman nga po pala dito ay naglinis na ng CR. At pagkatapos nga po pala namin makapaglinis dini, ayan ngani po pala at lumakad na rin kami. At bago ngani po pala kami umuwi ay dumaan nga po pala muna kami dini sa may grocery. Abay, todo pagsayaw pa ngani ho dini si Angela sa may grocery ay kita naman siya dini sa may CCTV. Aroy ah. Ay siya, hanggang dini na nga lamang ho pala muna ang ating video ngayon at kami masayaw muna dini ni Angela. Aroy ah. At yun lang naman nga po pala muna ang ating mga fast forward. Salamat nga po pala sa inyong panonood. God bless.